Nag-enjoy ka ba sa Amerika?
Guys, hello.
Opo, dito na tayo. Mami, ilatag ko lang ko lang sa na.
Magandang tanghali po guys.
Ayun, ito oh. Kaya ako na maglalakad.
Si Kidlat magluluto ng
Ewan mo si Mami eh.
langkang ginataan.
Ewan mo sa kabila. Lang. Lalakad mo higaan ko.
Kasi
Lalakad ko yung higaan ko.
ang tanim ko sa bundok na langka, nalalaglag lang. Kaya yan.
Ina!
Ayun oh.
Saan? Hindi kita dalawa.
Halo-halo, mikos-mikos, mikos-mikos.
Marami. One, two, three.
Yan.
Three.
Yan. Dahil si Kidlat
Dati pa, ah, isa pa.
ay imol or walang pira.
Walang blue. Ano?
Yan lang. Yan lang. Walang sahog.
Oo, hindi. Ito na.
Yan, gata lang. Ang mahalaga, luto, hindi hilaw.
Nga pwedeng ganito, hindi nakakadoon.
Ngayon, ito ang sahog niya lang. Ito yung unang unang gata.
Ito na lang. Nasa ko nga tubig. Saan ba? Ito?
Yan.
Ay, saan?
Ito unang gata.
Mas may ubo na ako, ah.
Tapos,
Ubo ako, ah. May ubo ka din.
labahita. Ayan lang, kapiraso.
Lutat ka ba?
Kasi si Kidlat, walang budget.
Excuse me.
Yan lang, pwede na yan.
Naman?
Kasi katulad ng sinabi ko,
May patang ba?
ang mahalaga, luto, hindi hilaw.
Ano?
Yan. Kita mo guys, oh, kaya nakita niyong medyo dilaw na, pahinog na ito.
Tama. Papatay ko. Uy, ina, pag-itin muna natin ito.
Kaya ko pinitas kasi noong binalot ko ng sako, siguro may tama na o tawag nito ah, yung may bulok ba.
Kulay blue? Ang kulay blue? Nanay!
Eh, kisa naman hindi mapakinabangan, pinitas ko na lang, pinili ko na lang ang maganda o matino.
Nanay!
Yan. Tatlong langka ito, tatlong langka na pahinugin.
Ano tayo?
Eh, mayroon pa ako doon nakabalot na langka, mga nasa twenty piraso pa yun.
Pinakita na ko sa tubig.
Pag nahinog,
Ano pa?
chat nyo lang ako. Hindi ko naman kayang ubusin yun. Pamigay ko sa kung sino ang dapat may gusto. Yan. Saka lalong-lalo na hindi rin ako nagbibinta.
Yan, hinaan ang apoy kasi ang lakas.
Baho mo!
Oh.
Ay!
Pag ito
Wow, ano, lagyan natin ng kumot.
matuyo, saka ko laglag ang
O, tama na yung kalat nyo, ha? Tama na. Naku, mamaya. Tapos niya.
yan.
Sa namin.
Galit na naman ng tita mo.
Okay. Guys, matagal-tagal na ako hindi naka-shoutout.
Suka, ha? Iinit na naman ang ulo nun.
Ayun.
Shoutout sa mga Biga family,
Wala ma.
Undon family, Bilyar family, Sibilya family, buong Piska family, mga Jaranilla family,
Ito yun, oh. Hindi yung kasama. Alam ko na, nog.
mga Corrales family, Kabikulan at Kabisayaan.
Tulungan mo, bilis. Ito pa. Yung isang ano ba?
Diyan sa Hacienda Santa Teresa, Ibi Magalona,
Ganto.
Negros Occidental, diyan sinilang si Kidlat. Kaya shout out dyan sa mga taga Hacienda Teresa, mga Ondon dyan, sa kami Biga, Gapak,
Dada. Nandito
Gres, yan.
sa,
Isa-isa kong tiyoy natira, Tiyoy Abit, Biga. At sa Binalbagan, huwag mo lakasan, makahininaan ko may tutong.
sa labas pa lumabas. Bakit wala?
At sa Binalbagan, yan, mga Ondo dyan, pagkadami nyo dyan, hindi ko na kayo isa-isahin. Napakadami nyo, napakadaming lahi ng Ondo dyan.
Matanda na.
Shout out na lang sa inyo lahat dyan. Yan.
Lolo na yun.
Ito na. Natutong na po.
Lolo na yun.
Kaya, ten to three na, ten to three.